Wala, lumabas ka ngayon tan ah.
Hindi, papasok talaga ako na mindset ang papasok eh. Pero dapat mag-confirm na tayo kay Doc para masabihan natin siya sa plano natin.
Pwede. Pero sabihin ko, last minute tayo ah.
Oo.
May chance bang magba-back out ka? Mababa?
Wala naman na.
Ah, okay na.
<laughs> Ano yung fans lang naman iniisip ko, sana wag masyado mag-gas.
Mura naman daw ata yung accommodation, pero regardless, ang concern ko oras.
Oo, hindi, di naman tayo pasok na sa accommodation eh.
Pwede ata eh, walo daw eh.
Hindi na ako siyempre, balikan na ang plano ko.
I mean, last option yun. Pero kung hanggat maaari, ayoko din mag-overnight, uwi ako. Diyan, dumi na pala.
Bakit?
Ano nangyari? Ayaw nga pala, Mindoro pa to. Eh, 16 minutes lang dito, kumpara mo sa EDSA nakalagay heavy traffic.
Tayo na traffic din dito.
Okay na yan kaysa EDSA. Maluwag yan. Wala na, wala na. Tara, tara, pasok.
Taxi ah. Ano, bagal ng scooter. Bigla siyang bumalik sa linya na ride eh.
Tayin kita. Kita mo pa ako, no? Alam ko kakaliwa na tayo dito eh.
Alam, bilis ng stoplight.
Mabilis yan, pero pinapago ng enforcer yan. Mabilis pa rin dito kaysa EDSA.
Ayun, oh, putang ina.
Ang ina, pag ito naman sila sa gabi, sila yung humaharang. Alam mo yung pa-Metro Walk na way?
Hindi ko kabisado dito. Alam ko lang sa Ultra, patakyat sa Pasig.
Maps lang yung basehan ko. Yung St. Paul Pasig dapat yung lalabasan natin. Dumi ng motor, parang wala na sa kondisyon. Kakanan tayo dito na, ha?
Okay.
Hams, hams.
Oh, yeah. Manipap to, ang bilis ng pasok.
Alay ha, hams, hams. Sorry, sorry.
<laughs>
Matataas hams dito.
Kaya nga eh. Kaya yanig yung motor ko.
Uy, si ate pala yun.
Nakatupi yung plaka. Bawal yan siya. Bato, simple na to, di ba?
Yung kanina, lagpas na.
Ayun dito sa likod.
Ayan, tagal natin naging Paulinian, lalo ako.
Eh, hanggang pag-graduate mo, Paulinian ka.
Ayun yung nagpapakita ng loyalty ko, pre. Hindi lang sa eskwelahan, pati sa babae.
<laughs> Ayop.
Kaliwa ka agad, Dan. Sorry.
Yan lang. Dito na yun, di ba?
After ng Isuzu ba yan?
Oo, oh, yan. Ayun, yung Autocamp.
JC pala. Bukas kaya si Regio?
Sabay sarado sa Sir Arjun, no?
Ayun, bukas.
Ay, bukas. Minsan kasi sarado siya pa nasa Bulacan siya.
Kaya ba yun ng ano, diretso? Hindi.
Eh, di na pumarado last time.
Parang naiilang pa rin ako, parang hindi kasya eh. Ah, kaya. Sagad.
Mahaba pa nga box ko.
Kaya ba? Ah, putya sa... Mas mahaba yung akin, pre.
Hindi, umusog ka na eh.
Ah, oo nga. Sama pakinggan eh, no? Mas mahaba yung akin.
Pantado ka. <laughs> Mas malakas yung akin.
<laughs> Naligaw na naman tayo sa Autocamp kasama ang tropang si Raymond. Check muna ng motor bago yung long ride sa Aritao this Saturday. Papalit lang ako ngayon ng air filter, babalik ko yung stock. Pangit daw yung washable eh. Dito ulit sa Ortigas, pa PMS ng motor. Kalabasa. Tapos may isa pa akong order na sizzling sisig. Try natin. Parang dami ng lechon sisig eh. Oh.
Tama talaga.
Nag-i-stop ba dyan?
Hindi, may stoplight doon sa kanto eh.
Ah, ubusin nga natin yan.
Oo.
Hoy, hindi ako kasya dyan, boy!
Oo. Asa ka dyan, boy.
Ay, <laughs> ito. Wala, negative.
Hindi,
Tatama ako sa side mirror eh.
ano kita dito. Hindi na ako lumusot.
Okay lang, okay lang.
Minsan kasi pag dumadaan ako din sa gitna, nagbibigay ng space yung mga kotse.
Binobombahan mo kasi. Eh, no, hindi ako kasya dyan. Tinan mo. Closer. Uy, dikit.
Eh, pasok ka dito.
Tagal ko lang di dumaan dito ah. Uy, gagi, ang dami ng bago.
Oo. Left tayo.
Hindi ganitong itsura tanda ko ah.
Na-extend na kasi ito, ito.
Oo nga eh, lumaki.
Yung makina. O, diba? Ingay na makina natin dito.
Maingay nga. Putang ina, sakit sa tenga, pre.
Sakat, diba? <laughs> Uta.
Gago, laki. Iba pala tunog pag sa Rockwell, pang mayaman din.
Oo, lakas na. Ganda ng tunog, diba?
Oo, dito lang sa SM, no? Open pa kasi. <laughs> Ang laki. Sorry. Maingay talaga. Pangkotse tayo, tan, ha?
Oo, mahirapan tayo ng motor.
Parang ang dulas lang nung sahig niya.
Oo, parang rubber na hindi mo maintindihan.
Ibang iba nga itsura niya, pre.
Di ba na, di ba?
Oo. Oy, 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 oy.
Traffic pa din, boy.
Tan, mauna ako sa'yo, ha? Ingat.
Ah, sige, sige, pre.
Nakapagpalit na pala tayo ng air filter ngayong araw. Nabalik natin sa stock. Hindi daw pala advisable yung washable na air filter kasi magiging dumihin yung throttle body mo. Mas okay pa din daw stock. Gago. Inang yan. Kauwi lang natin galing dun sa vulcanizing. Minalas, napako pa ako ng sobrang laki. Buti na lang, nakapag-ride ako ngayon. Sakto lang din, before long ride, at least dito ko nakita yung butas.